Binabati kita, Dingdong Dantes. Ang multi-award-winning aktor at host na si Dingdong Dantes ay nagpatibay ng kanyang ugnayan at tapat na pangako sa gma Network na naging kanyang tahanan sa loob ng maraming taon sa pamamagitan ng isang seremonya ng pagpapatibay ng kontrata ngayong araw, Mayo 9. Sa nasabing okasyon, ipinahayag ni Dingdong ang kanyang taos-pusong pasasalamat para sa susunod na yugto sa kanyang karera, na binigyang diin ang walang pag-iimbot na suporta ng gma Network sa kanyang sining bilang isang artist. Ang seremonya ng pagpirma ay dinaluhan ng mga pangunahing tauhan ng network, kabilang ang gma Network Chairman na si Atty. Felipe Gozon, Pangulo at CEO na si Gilberto R. Duavit Jr., Executive Vice President at Chief Financial Officer na si Philip S. Yalong, Senior Vice President para sa Programming, Talent Management, Worldwide, at Support Group ng gma Network, at Pangulo ng GMA Films na si Atty. Annette Gozon Valdez, Senior Vice President ng Entertainment Group na si Lilibeth G. Rasonable, Sparkle Vice President na si Joy Marcelo, at Executive Vice President ng GMA Pictures na si Nessa Valdellon. Ang talent manager ni Dingdong, ang presidente at CEO ng TPL Entertainment na si Perry Lansigan, ay naroon din sa pagpirma ng kontrata. Sa buong kanyang karera, patuloy na pinatutunayan ni Dingdong ang kanyang pangako na magbigay ng dekalidad na nilalaman at bumuo ng koneksyon sa mga manonood na Pilipino. Mula nang ito'y ilunsad noong 2021, ang kanyang palabas na Family Feud sa GMA ay patuloy na nagdudulot ng kasiyahan sa mga manonood. Nagbabahagi rin siya ng kaalaman tungkol sa biodiversity sa pamamagitan ng programa na Amazing Earth. Noong nakaraang taon, ang kanyang kamakailang pelikula, kasama ang kanyang asawa, si Marian Rivera, na pinamagatang Rewind, ay naging pinakamataas na kumikita sa lahat ng oras na pelikula sa Pilipinas. Ang pelikulang ito rin ay nagbigay sa kanila ng parangal na FAMAS Bida sa Takilya Award. Nakaraan, kinilala si Dingdong bilang bagong kasapi ng Board of Trustees ng Mowelfund, o Movie Workers Welfare Foundation, Incorporated, na nagbibigay ng mga serbisyo sa kapakanan, lalo na sa mga manggagawa sa Pilipinong industriya ng pelikula na nasa laylayan. Bukod sa kanyang tungkulin bilang isang aktor, nakatuon din si Dingdong sa paglilingkod sa mga Pilipino bilang isang reservist sa Philippine Navy. Noong Marso 2024, tumanggap si Dingdong ng sertipiko ng pagtatapos ng Naval Combat Engineer Officer Basic Course sa kanilang seremonya ng pagtatapos sa Philippine Navy Seabees Headquarters.
Sa isang panayam sa gmanetwork.com, sinabi ni Dingdong, "Mahalaga talaga para sa akin ang kahit anong opportunity para makapaglingkod sa ating bayan at para sa akin, ang aking paraan ay isa, sa pamamagitan ng aking trabaho sa GMA at pangalawa, sa pamamagitan ng pagiging isang volunteer bilang isang reservist sa pamamagitan ng organisasyon na AFP Armed Forces of the Philippines." Sa pagbubukas ni Dingdong Dantes sa bagong yugto kasama ang GMA Network, handa siyang magpatuloy sa pagbibigay ng mahalagang kontribusyon sa industriya at mag-inspira sa mga manonood sa mga darating na taon.